Morning guys.
Agagay, agagay, agagay!
Ito na naman kami, paalis na naman kami ngayon. Hilux gamit namin. Ayan. Kasama ko si Boy Bordado, alias Boy Buga. <laughs> Buga muna, isang buga yan. Pampaswerte. Kumusta ang lahat? Masaya ba ang lahat?
I can't live.
Kaway kaway! <laughs>
Living without you. I can't live. I can't live.
Mga fans, easy lang kayo, relax. <laughs> Ganun pa rin guys, magpapasalamat pa rin tayo sa ating mga viewers saka mga supporters dyan. Sa lahat ng mga nanonood ng aming mga videos, nag-react. Kahit walang comment, okay lang. Alam ko naman nagugustuhan yung mga video namin. Yan lang guys. Gusto lang namin na ano, i-like nyo lang yung aming video o kaya ano, i-share. Paki-follow na rin kung ano, magustuhan nyo yung aming mga video. Para suportahan nyo na rin po sa amin yun. Para pag sakaling medyo dumami na yung viewers natin, magkaroon man tayong konting kita, tutulong din namin yun katulad ng mga ibang vlogger. Sa ngayon kasi nasa 1K pa lang yung followers ko eh, kaya wala pa. Mahina pa yung income natin. Ayan, papagas muna kami dito sa may Petron. Dito sa may Malinta. Sa ano namin, tawag nito, suki namin na Petron. Sa mga taga Malinta dyan, Valenzuela. Ating vlogger dyan, kahit konting suporta lang, para naman po ano, makatulong din kami sa iba. Siyempre, mas masarap kasi sa pakiramdam yung ano, makatulong ka talaga sa kapwa mo. Kaso nga lang, talagang wala pa tayong maitutulong dahil wala pa tayong magandang income ngayon.
Tumaas na naman yung puto.
Ito, pabiyahe-biyahe lang kami muna vlog.
63.
Baka mapansin ng ano, kinaukulan.
May magbigay ng suporta ng maganda. So yun guys, yun pa rin, nagpapasalamat pa rin kami sa inyo. Sana huwag kayo magsasawang manood sa aming mga videos para lagi namin kayo kasama sa biyahe namin. Yan. See ya, mamaya na lang ulit, update ako sa inyo. Bye bye!
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.